Ayaw ni Chiz na mapahamak ang posisyon niya as a Senate President. Pero gusto rin ni Chiz, mga kababayan ko, na mapa-impeach si Vice President. Sabi niya, ayaw niya na mawala sa pwesto, na gusto niya na matanggal si Sara Duterte, mga kababayan ko. Ganon. So ngayon po may play safe si Chiz, mga kababayan, sa mga nangyayari. Siya ngayon na madidikdik dito. O sige, tanong.
Dapat pinapanagot, hindi pinapalusot.
Every day of delay sends the message that the Senate leadership is either afraid of Vice President Sara Duterte
Tama. Binanatan ng ganon ni Kong Percy. Binanatan ni Kong Percy, mga kababayan ko, Cendaña. <laughs> Si dito, ha?
or worse, actively protecting her.
Tama.
Kaya nga ang tanong natin, natatakot ba kayo kay Sara Duterte o pinoprotektahan niyo siya?
Malamang. Wala sa dalawa na yan. But I think, mga kababayan ko, pinoprotektahan nila.